Hello mga kaguro, welcome to SEMPER IDEM Signature at ito na nga ang hinihintay natin na sagot sa ating mga katanungan kung kailan ba talaga natin matatamo yung tinatawag natin na salary increase. Alam nyo naman ang hirap ng buhay natin ngayon. Marami sa atin ngayon ang baon na talaga sa utang, sa mga loan, sa mga P L Is, yung bagong pag-asa para naman mabigyan tugon, mabibigyang tugon ng ating mga daing at mga hinaing. So pakinggan natin ang sinasabi ng ating kalihim.
seventy billion po ah, para sa adjustment na yan ng first tranche at saka sir- second tranche for next year. Kasi ah, gusto po natin simulan na this year yung first tranche ng ating salary increase. So it's twenty twenty-four. Usually po kasi four years yan eh. twenty twenty-four, twenty twenty-five, twenty twenty-six, and twenty twenty-seven. So yan po yung, ah, of course, yung twenty twenty-six level, wala pa po dun sa budget natin nung ah, twenty twenty-five. So yun po, four tranches hanggang twenty twenty-seven. And as of now po, we are perfecting the executive order po and um, we are hoping po for the issuance of the executive order soon po. Alright.
So yun mga kaguro, alam kong malapit na yan. Be positive lang tayo. Huwag kalimutang magpasalamat sa mga biyayang natanggap at matatanggap pa natin. So hanggang sa muli mga kaguro, dito lang sa SEMPER IDEM Signature. Paalam!